Hi, good morning! Welcome back to my channel. Bago natin pagpatuloy ang teleserye nila Arjun, ay pakita ko lang sa inyo ang maiksing uh, video clips sa bagong inspirasyon ni Kalingap Tata. Okay? Ito pala si Marjorie. Kung bakit inspiradong gumagawa ngayon ng mga teleserye si Kalingap Tata.
Wow!
Na. Nadulas, nadulas.
Ano ba yan? Nadulas? Hindi, sabi niya sa Huwebes ata.
Pupunta. Ay.
Yun, hindi ko alam.
Welcome to my channel.
Alam, pero hindi naman ako.
Ay, talagang ma, ano, may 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 pag-asa ba si Kalingap Tata?
Ah? Pag-asa talaga, hindi pa nga. Ay!
Ano, ituloy ko yung sinabi mo? Di pa nga nanliligaw.
Ah?
Tata, di na makatulog. Dahil kanyang iniisip.
No.
Oo. Ano, may pag-asa ba si Kalingap Tata?
Grabe pag...
O may pag-asa ba na magka-parehas kayo sa love team? Chat mo na nakita.
Wow! Nakita ko din siya eh.
Ay, yun.
<laughs>
Di ko naman akalain na at di ko rin inaasahan.
Kita mong nagiging sikat ka na yung pagkaramdam mo.
Grabe, sikat talaga.
O, paano kung kuhan ka niya, tawag ito, iyayin ka niya mag-date, payag ka na. Kailan ka pupunta ni Kalingap Tata dito? Ano sabi sa'yo?
Sabi Huwebes, ewan ko kung hindi naman ako kasi ako.
Huwebes. Oh, pag sinabi na, pupunta talaga yun. So, abangan namin yan, ha? Abangan namin yung pagtatagpo niyong dalawa. Viral yan. Grabe, marami naghihintay sa inyo. Sikat, sikat pa naman yung si Kalingap Tata. Nakita mo yung mga vlog niya?
Hindi.
Oh, ang daming kwan. Ah, may mayroon siyang dinidirect ngayon na, di ba, yung love team, si Arjun saka si Angelica. Sikat noon, sikat yun.
Tao, tao! Tao, tao! Knock, knock!
Oh, ano ginagawa mo dito?
Welcome in itak! <laughs>
Mag-ano kasi ako, magagamas ako doon sa baba.
Hmm? Eh?
Ano ako sa iyo?
Pero alam mo sasabihin ako, kung sino man ang nagtantangkang agawin ka, ha, di makakaligtas sa kamao ni Tanggol.
Ano? <laughs> Bakit? Anong gagawin mo?
Di makakaligtas sa kamao ni Tanggol.
Ano ang gagawin mo?
At ano lang, huwag kakarayot.
Papatayin mo? <laughs> Magkakaray.
Huwag.
Wow, grabe. Lalo gumaganda si Angelica, oh.
Wow!
Thank you po.
Grabe.
Thank you po sa sponsor. Ang ganda po.
Ang ganda, bagay na bagay ng Angelica. Lalo.
Mm, fit!
Oh, ikaw na lang magsuot kay Arjun.
Silver?
Ganda!
Ikaw na lang magsuot kay Arjun, oh.
Ganda, silver!
Grabe, silver.
Wow, ganda.
Bilog naman si Boss.
Ah, thank you po kay Kuya Eds.
Yan sa'yo, yan, couple yan ay.
<laughs>
Bigay ko na sa'yo itong pinabot ni Sir Lolo from Sacramento, California.
Oh, ay, oh, kamay, kamay. Kamay, kamay.
four thousand pesos.
Kamay.
So, Angelica.
Kamay, kamay, kamay.
Hindi pa nga.
Oh.
one thousand,
Thank you po.
two thousand,
three thousand.
three thousand,
Thank you po.
four thousand.
four thousand pesos plus para kay Arjun, one thousand pesos.
Wow. Thank you, thank you po.
Wow! Thank you, thank you. Oh,
Ano? Angelica, tanggapin mo.
Thank you po.
one thousand, two thousand, three thousand, four thousand pesos galing po kay Kuya Tata
four thousand.
Wow, thank you po.
from Kalingap Tata. Galing sa ating channel.
Thank you po, Kuya Tata, sa pagbigay po sa akin ng tulong. At salamat po sa mga viewers na nagsusuporta po kay Kuya Tata at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe kay Kuya Tata. Please supportahan niyo po siya kasi sobrang napakabuti po ng puso niya. Nandun po talaga yung kalingap sa mahihirap po talaga. Nandun.
four thousand pesos para kay Arjun.
Go, Aljun! Dali, kamay mo!
O, Arjun, one thousand, dalawang kamay.
Parang nahihiya ako.
Ayaw.
<laughs> Dali ako, blessing yan.
Ayaw. Oh.
one
<laughs>
two thousand,
thousand, two thousand,
Ah. Ah, ah. Ay, ulit. Ay,
three thousand
three
hindi ulit, ulit.
pesos,
thousand, and four
Wow. Ah.
four thousand pesos.
thousand!
A total of eight thousand pesos yung binigay natin galing sa channel natin.
Thank you po!
Kay Angelica, four thousand.
Iiyak yan.
Ah. Hindi ah.
Ay, Arjun, four thousand pesos.
Iiyak ako, hindi ako, na, hindi ako natulad sa'yo, iyakin.
<laughs>
Ah.
Yan yung pong mga natatanggap natin na blessings galing sa Panginoon, ay sinishare natin dun sa mga nangangailangan ng tulong, lalo kay Angelica at kay Arjun.
Oh, joke lang. Ay, maganda ako, ano, ako nag-iyak, ano. Oo, oh, sinishare natin.
So, ano masasabi niyo ngayon na may four thousand ka, ano, Angelica?
Wow po. Ah, maraming maraming eight thousand po.
Ay, ano pala, eight thousand lahat, oh.
Um, yung eight thousand po talaga sobrang tulong na po to sa akin, lalo na po sa family ko. Kaya sobrang napapasalamat po ako sa mga sponsor, lalo na po kay Kuya Tata sa channel niya po na nakatulong din po sa akin at kay Arjun sa
Oo.
Ikaw, Arjun, anong masasabi mo?
At maraming salamat. At sa,
Kay, salamatan mo si Sir Lolo from Sacramento, California.
si Sir Lolo, kilala ka na.
Sir Lolo. From Sac... Hindi Lolo nakasama natin.
Oo.
Sir Lolo from Sacramento, California, pasalamatan mo.
<laughs> Ah. Maraming maraming salamat po kay Sir Lolo ng
Sacramento, California.
Sacramento from California.
Sacramento, California. At kasi natutulungan niyo po kami. At saka nagsusubaybay po siya sa mga ano, pelikula namin. <laughs> Sa mga, sa mga, oh, mga natutuwa po, sa mga natutu natutuwa po siya sa amin.
Natutuwa siya.
At siyempre, maraming salamat rin po sa mga pinakaabot ng pera dahil nakakatulong ko ito sa family ko. At siyempre, natutulungan ko rin yung sarili ko. Meron din akong allowance at tuition sa school ko. At siyempre, kay Angelica, dahil natutulungan niyo po siya. At, at sa magulang niya nga po, sa mama niya po na nasa Manila, na nagpapagaling. Ayun po, maraming salamat po.
Thank you, thank you po.
Sana, at sana po ma, magaling na yung mama mo.
Mm, gagaling.
Grabe, Kuya Tats. Maraming salamat kasi
Uy, Arjun, ba't ka umiiyak?
Si Kuya Tats lang kasi.
Hmm. Bihira, luha mo yan.
Grabe. Grabe. Salamat talaga, Kuya Tats. Kasi dahil sa'yo, gumiginhawa yung buhay namin. Tapos kay Angelica kasi natutulungan mo siya, grabe. Hindi ko lubos akalain na ganitong kalaking bagay yung binigay mo sa amin. Sana nga,
Hmm, oo na. Okay lang yan, Arjun. Ganyan na kabuti si Kuya Tata sa atin. Mahal-mahal tayo ni Kuya Tata.
sana Kuya Tats, marami ko pang matulungan. Maraming salamat talaga, Kuya Tats. Hulog ka ng langit sa amin. Grabe. First time ko lang naiyak ng ganito.
Thank you po, Kuya Tata.
Oo, thank you po, Kuya Tata.
Sobrang na-appreciate po namin dalawa ni Arjun yung tulong niyo po.
Sana, ah, oo.
At
Grabe.
pati ako naiyak si Arjun. <laughs> Hindi, sobra po kasi ano, imagine po, um, nung dumating si Kuya Tata sa buhay po namin ni Arjun, simula nung na-vlog po kami at nagkaroon ng tandem, malaking tulong po talaga sa amin, dalawa ni Arjun, sa family po namin, sa bawat family po namin, na yung binibigay niya pong tulong at sa mga sponsor po nagbibigay, dun po, yung bigay pa lang po ng mga sponsor, sobrang laki na po yun.
Mm. Oo.
Tapos kay Kuya Tata pa po, dinadagdagan pa po ni Kuya Tata, kaya nagpapasalamat po ako sa buhay ni Kuya Tata kasi laging nandiyan po siya. Hindi niya po kami iniwan ni Arjun. Family na po yung turing niya sa amin, kaya sobrang nagpapasalamat po ako, Kuya Tata. Totoong kalingap ka po. Totoong tumutulong ka po sa mga mahirap.
Oo, thank you, Kuya Tats.
Kita niyo po, hindi lang po love team yung ginagawa niya. May iba pa po siyang tinutulungan, hindi lang po kami. Kaya sana naunawaan niyo po yung mga nag-aabang po sa amin. Please, yung sa mga basher po kay Kuya Tata, please naiintindihan niyo po si Kuya Tata kasi ang hangad niya po talaga ay matulungan po.
Mm.
Hindi lang kami, kundi yung iba pa po. Kaya sobrang salamat po talaga, Kuya Tata.
Sa, sa,
Totoo ka po, kalingap.
oo, sa Oo.
Yun po. Thank you, thank you po talaga, lalo na po sa inyo, sa mga sponsor po na nagbibigay po sa amin. Sobrang nagpapasalamat po kami ni Aljun. Kasi sobrang nakakatulong po kayo sa buhay namin. Kasi yung binibigay nyo, as in, naitutulong din po sa amin, natutulong po namin sa mga kapatid namin, sa family namin, kay mama, kala papa, at ganoon din po kay Aljun.
Hmm.
Kaya malaking hulog po kayo sa amin.
Thank you.
And tapos yan, kayong dalawa naman sa sa YouTube niya i-upload. Mas lalo sisikat kayong dalawa.
Uy, hindi ko naman in-expect yun na, na ganyan.
Kaya nga, hindi mo na...
<laughs> Bum- Bumili lang kayo tapos <laughs> nasa YouTube na ako.
Yun, yun nga ini, yun nga ang ini, inaasahan yung mga ganun, nagkiklik yung mga ganun, di ba? Bigla mong inaasahan, nagiging viral ka na. So ngayon, naging viral ka na. Sikat ka na, marami na nakakilala sa'yo. So, abangan nila yung love team yung dalawa.
Sana all.
Abangan nila yung mga vlog niyo. So, So ngayon, nasa iyo na yun. Kasi maganda yung tandem niyo. Oo. Makikilala ka, marami nang mag... Baka mamaya, dadayuin ka dito. Ano masasabi mo sa kanya? Ano yung sasabihin mo sa kanya na hindi siya nakasama?
Sayang.
Uy.
<laughs> Wala naman, mag-ingat lang siya palagi.
Yun. Oh. Baby care na po siya. Sa wakas, magiging masaya ng buhay niyo. Kalingap. So yan. Ha? Para
Maraming salamat muli sa panonood sa aking video. I hope na nagustuhan nyo. At sana huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share, at subscribe. At please, uh, pakipindot na rin ang notification bell button at click all para palagi kayong updated sa aking mga sumusunod pang video. Okay, so once again, thank you so much and God bless.